Ang diabetes mellitus ay isang malalang sakit na sanhi ng kawalan ng kakayahan ng pancreas na gumawa ng sapat na insulin o kawalan ng kakayahan ng katawan na gumamit ng insulin ng mabisa. Tingnan natin kung ano ang tungkol sa video ngayon. Kumusta at maligayang pagdating sa Med for Care. Ang paksa ngayon ay diabetes mellitus. Ang terminong diabetes mellitus ay hindi tumutukoy sa isang solong patolohiya, ngunit sa isang pangkat ng mga metabolic disorder na pinagsama ng klinikal na data ng hyperglycemia. Ang ibig sabihin ng hyperglycemia ay isang pagtaas ng antas ng glucose sa dugo, sanhi ng pagbawas o kawalan ng produksyon ng insulin. Ang talamak na hyperglycemia ay nagdudulot ng pangmatagalang pinsala sa iba't ibang mga organo at sistema, kung saan ang pinakaapektado ay ang mata, bato, peripheral nervous system at cardiovascular system. Sino ang maaari nating lapitan upang gamutin ang patolohiya na ito? Ang sangguniang espesyalista ay ang diabetologist na endocrinologist. Sa nakalipas na mga dekada, nagkaroon ng markadong pagtaas sa paglaganap ng diabetes mellitus sa buong mundo at, ayon sa mga pag-aaral, ito ay malamang na tumaas pa. Sa buong mundo, humigit kumulang isa sa labing isang matatanda ang may diabetes mellitus. Mahalagang malaman na mayroong dalawang pangunahing kategorya ng diabetes, katulad ng type one at type two. Tungkol sa type one diabetes mellitus, ang mga pag-aaral ay nagpakita ng mas mataas na pagkalat sa mga Scandinavian at Sardinian. Ang type two na diabetes, na siyang pinakakaraniwan, ay mas laganap sa ibang mga grupong etniko tulad ng mga American Indian, Hispanics at Asians. Ang type one diabetes mellitus ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang ganap na kakulangan sa paggawa ng insulin. Ito ay kadalasang nagpapakita ng sarili sa pagkabata o pagbibinata. Ang type two diabetes mellitus ay humigit kumulang sa siyamnapu porsyento ng mga kaso. Sa batayan ng form na ito, mayroong isang kombinasyon ng resistensya ng tissue sa insulin at hindi sapat na pagtatago ng insulin ng mga pancreatic cells. Ang form na ito ng diabetes ay nauugnay sa isang malakas na genetic predisposition. Ito ay mas madalas sa mga nasa hustong gulang at nauugnay sa iba pang mga metabolic na pagbabago tulad ng labis na katabaan. Sa mga nakalipas na taon, kasabay ng pagtaas ng childhood obesity, ito ay nagiging madalas din sa mga bata. Ang mga palatandaan at sintomas ng diabetes mellitus ay nauugnay sa talamak na hyperglycemia at ay glycosuria, isang pagtaas sa paglabas ng glucose sa ihi. Polyuria, isang pagtaas sa produksyon ng ihi. Pollakiuria, pagtaas ng dalas ng pag-ihi. Polydipsia, isang pagtaas ng pakiramdam ng pagkauhaw na nagreresulta sa pagtaas ng paggamit ng likido.
Polyphagia, isang pagtaas ng pakiramdam ng gutom. Dehydration, pagduduwal at pagsusuka, mga kaguluhan sa paningin, nadagdagang pagkamaramdamin sa mga impeksyon sa bacterial at fungal. Tungkol sa diagnosis, ang klinikal na hinala ay karaniwang lumalabas kapag lumitaw ang mga tipikal na sintomas o dahil sa isang binagong pagsubok sa laboratorio. I-refer ng general practitioner ang pasyente sa endocrinologist para sa pagsusuri ng espesyalista. Ang kasaysayan ng medikal sa mga paksang may pinaghihinalaang diabetes ay karaniwang natural na kinabibilangan ng koleksyon ng impormasyon tungkol sa personal at family medical history ng pasyente, kasalukuyang mga sintomas at pamumuhay. Ang ilang partikular na tanong ay may kinalaman sa pagkakaroon ng mga sintomas tulad ng pagtaas ng pagkauhaw, gutom, pag-ihi, hindi sinasadyang pagbaba ng timbang, malabong paningin o pagod na paningin, madalas na mga impeksyon, pagkapagod o panghihina. Ang iba pang mga kadahilanan ng panganib ay kasaysayan ng pamilya, labis na katabaan at laging nakaupo sa pamumuhay. Ang pisikal na pagsusuri sa mga paksang may pinaghihinalaang diabetes ay karaniwang kasama ang pangkalahatang pagsusuri ng pasyente, ang pagsukat ng ilang partikular na parameter. Timbang, taas at body mass index, B M I. Presyon ng dugo. Rate ng puso at paghinga. Pagsusuri ng balat at balat sa paa, naghahanap ng mga posibleng senyales ng neuropathy, tulad ng pagkatuyo, kalyo, o mga ulcer. Pagsusuri ng tiyan, naghahanap ng mga posibleng palatandaan ng labis na katabaan, tulad ng pagtaas ng circumference ng baywang. Pagsusuri sa mata, naghahanap ng mga posibleng palatandaan ng retinopathy, basal asal fasting blood glucose. Mahalagang malaman na ang sample ng dugo ay dapat gawin pagkatapos ng pag-aayuno sa loob ng walo hanggang labindalawang oras. May mga talamak na komplikasyon ng diabetes mellitus tulad ng diabetic ketoacidosis. Ang mga sanhi ng pag-trigger ay kinakatawan ng mga seryosong magkakaugnay na sakit tulad ng atake sa puso at stroke. Ang mga pagpapakita ay pagduduwal, pagsusuka, pananakit ng tiyan, ngunit sa lima porsyento ng mga kaso ang mga talamak na komplikasyon na ito ay maaaring magdulot ng cerebral edema, coma at kamatayan. Ang diabetes mellitus ay maaari ding humantong sa mga malalang komplikasyon. Sa katunayan, ang talamak at mahinang kontroladong hyperglycemia sa paglipas ng panahon ay maaaring magdulot ng maraming komplikasyon na nakakaapekto sa iba't ibang organ at system. Mayroon kaming mga microangiopathic na komplikasyon tulad ng diabetic retinopathy na isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkabulag sa mga bansang kanluranin. Diabetic nephropathy na siyang pangunahing sanhi ng malalang sakit sa bato sa mga industrialisadong bansa. Diabetic neuropathy na kadalasang nakakaapekto sa mga kamay at paa at nagpapakita ng mga pagbabago sa sensitivity.
Pagkatapos ay mayroon kaming mga komplikasyon ng macrovascular. Ang mga ito ay resulta ng pinsala sa mga daluyan at malalaking kalibre. Mayroong isang proseso ng pinabilis na atherosclerosis. Ang mga pangunahing ay angina pectoris at talamak na myocardial infarction. Tandaan natin na ang myocardial infarction ay tatlo hanggang limang beses na mas madalas sa mga pasyente. Lumilipas na ischemic attack at stroke. Ang lahat ng mga pasyente na may diabetes mellitus ay dapat sumailalim sa panapanahong pagsusuri upang masuri ang simula ng mga komplikasyon. Para sa type one diabetes ito ay isinasagawa simula limang taon pagkatapos ng diagnosis, habang para sa type two o na mula sa sandali ng diagnosis. Pangunahing kasama sa mga pagtatasa ang pagsusulit sa paa, pagsusuri sa mata na may pagsusuri sa fundus ng mata, pagsusuri ng pag-andar ng bato, pagsusuri ng profile ng lipid at kontrol ng presyon ng dugo. Ang paggamot sa diabetes ay batay sa mga pagbabago sa pamumuhay at paggamit ng mga gamot. Para sa pag-iwas sa mga malalang komplikasyon, ang tamang therapeutic management ng mga kondisyong madalas na nauugnay sa diabetes, tulad ng hypertension at obesity, ay napakahalaga din. Higit pa rito, mahalaga na alam ng lahat ng mga pasyenteng may diabetes ang mga paghihigpit sa pandieta at kung paano mag-self-monitor ng asukal sa dugo. Bilang karagdagan sa mga panapanahong pagsusuri na inireseta ng doktor, sa katunayan, ang mga antas ng asukal sa dugo ay direktang sinusubaybayan ng pasyente, isa o higit pang beses sa isang araw depende sa mga pangangailangan, gamit ang iba't ibang mga aparato, na ang pinakaginagamit ay ang glucometer o reflectometer. Ito ay isang simpleng gamit na medikal na nagbibigay daan sa iyong tantiyahin ang konsentrasyon ng glucose sa dugo sa pamamagitan ng pagsusuri ng sample ng dugo na kinuha gamit ang mga partikular na lancing device. Pagkatapos ay kinokolekta ang sample sa mga test strip na ipinasok sa device. Ang mga halaga ay nabanggit sa isang glycemic diary na itinatago ng pasyente, na dapat pagkatapos ay suriin ng doktor sa panahon ng pagbisita. Ang lahat ng mga pasyente na may diabetes mellitus ay dapat magpanatili ng dieta na mababa sa mga saturated fatty acid at kolesterol na naglalaman ng mga pinababang halaga ng carbohydrates. Ang payo sa nutrisyon ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang. Sa type two diabetes, ang pagbaba ng timbang at paghihigpit sa kalori ay napakahalaga. Ang isa pang mahalagang pag-iingat ay may kinalaman sa pagkontrol sa paa. Ang layunin ay upang matukoy ang anumang sugat o ulcer ng maaga at mamagitan kaagad. Ang mga paa ay dapat hugasan araw-araw ng tubig at neutral na sabon at maingat na tuyo. Ang mga kuko ay dapat na maingat na gupitin, marahil sa tulong ng isang podiatrist. Ang kasuotan sa paa ay dapat komportable, malapad at makahinga at hindi inirerekomenda ang paglalakad ng walang sapin.
Bilang karagdagan, ang mga pasyenteng may diabetes ay dapat mabakunahan laban sa Streptococcus pneumonia at ang influenza virus. Ang pangunahing gamot para sa mga may diabetes ay insulin. Ito ay kinakailangan sa lahat ng pasyente na may type one diabetes mellitus at sa ilang apektado ng type two. Ito ay karaniwang ibinibigay sa ilalim ng balat sa pamamagitan ng mga syringe o pen device. Nang direkta ng pasyente sa pamamagitan ng pana-panahong pag-ikot sa mga lugar ng iniksyon, halimbawa deltoid, tiyan at hita. Ang pinakaginagamit na pamamaraan ng pangangasiwa ay binubuo ng pangangasiwa ng long-acting basal insulin, isang beses sa isang araw, kasama ng mabilis, short-acting na insulin, kasama ang tatlong pangunahing pagkain. Bilang kahalili, may mga portable microinfusors na may kakayahang maglabas ng paunang natukoy na dami ng insulin sa ilalim ng balat. Ang pinakamadalas na komplikasyon ng paggamot sa insulin ay hypoglycemia, ibig sabihin, ang labis na pagbawas sa mga halaga ng glucose sa dugo. Ang mga pasyente ay tinuturuan na makilala ang mga sintomas at mabilis na ubusin ang asukal sa anyo ng mga matamis, katas ng prutas o mga sugar cubes. Ang mga sintomas na pinag-uusapan natin ay sakit ng ulo, malabong paningin, pagpapawis, palpitations, at pagkalito. Sa konklusyon, ang diabetes mellitus ay isang malalang sakit na may progresibong ebolusyon na ang pagsasabog ay patuloy na tumataas sa buong mundo. Nangangailangan ito ng komplikadong pangmatagalang pamamahala at aktibong pakikilahok ng pasyente sa proseso ng therapeutic upang maiwasan ang mga talamak na komplikasyon at matiyak ang pagpapanatili ng isang magandang kalidad ng buhay. Naabot na namin ngayon ang dulo ng video ngayon, sana ay nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, suportahan kami sa isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell para ma-notify sa tuwing may lalabas na bagong video namin. Magkita-kita tayo sa Med for Care.